At sa mga oras na ito ay masikip na ang trapiko, lalo na sa mga toll gate ng North Luzon Expressway. Silipin natin ang sitwasyon doon. May ulat si Joshua Garcia live. Joshua.
Yes, Aljo, ngayong Semana Santa, maliban sa sapat na gasolina na kailangan ng ating mga motorista na pauwi sa kanilang mga probinsya, ay kakailanganin din ng mahaba-habang pasensya dahil bumper to bumper na ang mga sasakyan sa mga lansangan.
Halos hindi mahulugan ng karayom ang mga sasakyan na palabas ng Metro Manila sa Balintawak Toll Plaza dahil sa dami ng mga motorista na uuwi sa mga probinsya. Ayon kay NLEX Traffic Management Head Robin Ignacio, itinataas na nila ang kanilang mga barrier sa mga toll para maibsan ang bigat ng daloy ng mga sasakyan habang nagbukas na rin sila ng zipper lane para sa mga sasakyan na panorte.
Wala naman po tayong obstruction, pero nag-implement na po kami ng counterflow mula po dito sa paglampas ng Balintawak at ang re-entry na po ng counterflow natin is lampas na po ng Meycauayan. So yung ating mga motorista na mag-e-exit ng Paso de Blas at saka Meycauayan, dapat nandito lang po sila sa may rightmost lanes.
Dagdag ng NLEX, posibleng tumaas pa ang bilang ng mga motorista partikular sa mga palabas ng Metro Manila dahil sa mga hahabol na bakasyonista.
More than 300,000 po dito sa NLEX at more than 70,000 naman po sa SCTEX. Pero of course, itong ganitong dagsaan po, itong particular na mga oras na to, hanggang siguro mamayang gabi, maaaring mas mataas po sa 10% kung ikukumpara po natin sa per oras po.
Nanawagan naman ang pamunuan ng NLEX sa mga motorista na tiyakin ang roadworthiness hindi lamang ng mga sasakyan, kundi maging ng mga nagmamaneho nito para maiwasan ang pagkaantala sa biyahe. Maaari din na nila makita ang real-time na sitwasyon sa mga toll plaza sa kanilang official Facebook page na NLEX Corporation, kung saan ay maaari makapag-adjust sa mga babiyahe sa oras ng kanilang pag-alis at maiwasang sumabay sa dagsa ng mga sasakyan.
Kahit meron po tayong pagpila both yung cash lanes po natin at saka RFID lanes dito sa Balintawak ano po. Mas mabilis pa rin po yung sa RFID lanes po natin at meron chance po na kami po ay nagbabarrier, so mas mabilis pa rin po yung daloy dito sa RFID.
Aljo, kung napapansin nyo sa akin likuran, sa mga oras na ito ay wala pa rin galawan o gapang pa rin ng mga sasakyan dito sa may Balintawak Toll exit papasok ng NLEX. Dahil maliban nga sa dami o sa volume ng mga sasakyan na pauwi sa mga probinsya, ay umulan pa ng malakas kaninang bandang alas 5 ng hapon na may kasamang malakas na hangin na talaga namang nakaapekto sa trapiko. Pero yung sa palabas naman ng NLEX, yung papuntang EDSA, napansin natin kanina medyo maluwag na. Kaya naman paalala ng NLEX, ng pamunuan nito, na maliban sa roadworthiness ng mga sasakyan ay tiyakin na may load ang RFID para nang sa gayon ay makaiwas sa dagdag abala. Aljo, maidagdag lang din natin, no, na kinumpirma ng NLEX kanina na inaasahan nila na sa second half ng taong ito na maipatupad na ang 100% RFID kung saan hindi na nga papayagan yung mga magbabayad ng cash. At hinihintay na lamang nila ang guidelines mula sa Toll Regulatory Board bago nila maipatupad ang 100% implementation ng RFID. Aljo?
Maraming salamat, Joshua Garcia.